Malala na ang kondisyon ni Kris Aquino. Makikitang butot balat na ang kondisyon nito ngayon. Nagbahagi ng latest update si Kris Aquino sa kanyang kalagayan ngayon, kung saan kasalukuyan siyang nasa Amerika pa rin para siya ay magpagamot sa kanyang iba't ibang klase ng autoimmune disease. Sa magkakasunod na Instagram post ni Kris Aquino ngayong araw, ipinakita niya ang kanyang kondisyon ngayon kung saan makikitang patuloy pa rin ang pag-atake ng kanyang malubhang sakit na autoimmune. Makikita sa mga larawan ay binahagi ni Kris Aquino na sobrang payat na payat na niya, na halos butot balat na lamang. Ayon kay Kris Aquino, bumagsak na naman daw ulit ang kanyang timbang ngayon, kaya halos butot balat na lamang daw siya ngayon. Ayon pa kay Kris, sumailalim daw siyang muli sa laboratory test para sa kanyang blood. At sa kasamang palad, base sa resulta, ay palala na raw ng palala ang kanyang kondisyon. Na-discover din daw ng kanyang mga doktor base sa resulta ng kanyang blood test na meron naman daw siyang bagong klase ng autoimmune disease. Ipinakita pa nga ni Kris Aquino ang kanyang itsura ngayon na tadtad ng mga rashes at allergies dulot ng pag-atake ng kanyang malalang sakit na autoimmune. Patuloy pa rin daw sa chemotherapy si Kris Aquino, ngunit ayon sa kanya ay hirap na hirap na raw siya sa kanyang kalagayan ngayon. Ngunit say pa ni Kris Aquino, patuloy pa rin daw siyang lalaban at hindi daw siya susuko para sa kanyang mga anak.